Hello everyone! Nakapagluto na ba kayo ng maja na ang flavor ay kape? Kung hindi pa, tara na, umpisahan natin at konting ingredients lamang ang ating kailangan dito. Kaya naman, meron po ako ditong isang lata ng gata, four hundred milliliters. Pwede rin kayong gumamit ng fresh at dalawang kutsara naman ng kape ang aking inilagay, pwede kayong magdagdag. Ang condensed milk naman ang ginamit kong pangpatamis. Hindi ko po inilahat yung isang buong lata. Maglalagay lamang tayo ng depende sa tamis na inyong gusto. At sa isang mixing bowl naman, separate na bowl, meron akong isang cup ng cornstarch na nilagyan naman ng isang three hundred seventy milliliters na evaporated milk. Haluin naman po natin ito hanggang sa mawala na yung mga lumps. At ngayon naman, balikan natin yung ating gata, condensed milk at saka yung kape. Ngayon ko pa lamang po bubuksan ang kalan habang sinasabayan naman ng paghalo. At ang apoy po natin dito ay medium heat lamang para po maganda yung pagkakaluto, maiwasan yung pagkasunog. Dahil katulad po ng lagi kong sinasabi, yung gatas po napakadali niyang masunog kapag malakas yung apoy. So ayan, atin lamang pong lulutuin ng gata. Mga two to three minutes, okay na po yung gata natin. At habang naghahalo po tayo dito, mega love shoutout po sa inyong lahat na walang sawang nagmamahal sa Yudelmo's Kitchen. Kayo po ang aming inspirasyon sa paggawa ng mga simpleng recipe. Mga recipe na pwede nating ibenta, pwedeng pagkakitaan, pwedeng pangmerienda ng buong pamilya, higit sa lahat, pwedeng pwede sa kahit anong okasyon. Kaya naman, this is Bella ang inyong kusinera. Kung bago po kayo dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At kung dito naman po sa ating Facebook page, i-follow lamang po para lagi kayong updated sa mga bagong upload. So yan, kapag luto na po yung gata, isama na natin yung ating cornstarch mixture. Bali yung ginawa natin kanina, evaporated milk at cornstarch lamang. So ayan, haluin lamang po natin. Ang paghalo natin dito ay tuloy-tuloy na po hanggang sa maluto. At syempre sa Yudelmo's Kitchen ay hindi lamang po tayo puro luto dito. May pakonswelo din tayo sa mga followers na masisipag manood, sa mga subscribers din of course sa YouTube. Masipag mag-share, masipag mag-comment. Kaya naman, abangan na sa October thirty-one ang ating live at baka ikaw na ang mananalo ng electric hand mixer. Kaya naman, magkita-kita po tayo. Ipopost na lamang namin yung oras. So ayan, kung napapansin nyo po ay nagbubuo-buo na siya. Ako naman, ang ginagawa ko po kasi sa maja, talagang hinihintay ko siya na medyo madry para po buong buo, firm na firm kapag ating hiniwa. Yun po kasi yung gusto ko sa maja. Yung iba naman medyo gusto malambot. So, depende po sa inyong kagustuhan. As long as na naluto nyo yung ating maja mixture. Kaya naman, kung napapansin nyo, ang ganda na niya. So, hintayin lamang po natin ito na maging shiny ng konti, saka natin hahanguin.
At ayan, okay na po siya. Ilagay naman natin ngayon sa isang container. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase ng container ang inyong gusto. Kung pambenta naman po, pwede kayong gumamit ng mga tab na meron na pong takip or yung mga foil na depende po sa size ang inyong gagamitin. Depende kung magkano nyo ibebenta. So ayan, kung ano po yung mas madali or mas magaan para sa inyo, siya nyo pong gamitin at i-flat lamang natin ang ibabaw and then iwanan lang muna po natin sa isang tabi. At ngayon naman ay gawin natin yung pantoppings. Magsangag lamang po tayo ng desiccated coconut. Hihintayin lamang po natin ito na maging golden brown. At napakabango po nito, perfect na perfect para sa ating coffee maja. Kaya naman, konting halaga lamang ang ating pampuhunan dito, pwede na tayong magkaroon ng extra income, pandagdag na kumikita sa ating pangkabuhayan. So ayan, hinalo-halo ko lamang po at konti lamang din yung aking ginawa, at least mga one fourth cup. Depende po kung gaanong karami yung maja na inyong gagawin. At kapag ganito na po, okay na ito, balikan naman natin yung ating pinalamig na maja. Hiwain natin sa size na inyong gusto. At pagkatapos hiwain ay ilagay na po natin sa ibabaw yung desiccated coconut na ating niluto kanina. Depende po sa dami ng inyong gusto ang inyong ilalagay. Kung halimbawa kakain kayo, pwede pa rin kayong magdagdag ng additional desiccated coconut. Depende sa inyong panlasa. Kaya naman, maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo.